Bahay ni Y T Man.
Uy, kasi na lahat mo, mat.
Another day, another mini vlog. <laughs> Yan guys, kakauwi ko lang dito sa ano, Pangasinan at ano, dahil ano, dahil day off ko ngayon. So ngayon pagdating ko, nabutan ko itong si ano, Commander. Yan o, naglalaba na siya guys. Hindi na ako ano, na naantay. So ngayon guys, palitan natin to. Yan o, uh, nag-aanlaw na siya at saka meron din dito sa washing. Mahal ako na dyan. Uy, kasi sabi na sa akin kanina, pagod na siya eh. Tsaka nagugutom kaya palitan ko na. Yan, videohan mo na ako dito. Yan, shout out kay aking commander na napakasipag. Yan, si commander, palitan ko na, substitute. Normal, video, ano, videohan mo ako eh, ano ko lang tong paligid dito guys. Pakipalo pala ito, Mami Dance. Ano pangalan ng page mo? Aray! Hindi mapala. Oh, videohan mo ako. Ito. Uh, sa mga anlawan dito?
Yan, yan, yan.
Ito ang lawan. Oh. Mekos-mekos naman ito eh.
Unang banlaw pa lang yan, meron pa dito, oh.
Unang ang banlaw. Unang banlaw pa lang to ha.
Oh.
Alright, pabilisan na ito guys. Grabe ang bigat naman ito.
Uy, kasi na lahat mo, mat.
<laughs>
Yan guys, so bali papadugtong ko sana yan. Budget na lang ang kulang para hanggang doon. Lagyan natin ng yero. Kasi yung labahan natin, pag ulan, hindi ako nakakalaba dyan.
Eh, ano muna kayo, pasyal ko muna kayo dito sa labas ng ano, ng bahay namin. Yan, shout out pala ako sa aso. Aw, aw. Aw, aw. <laughs> Guys, so, yan. Aso. Yan, yun yung washing namin. Yan, dito yung sa kusina namin dyan. Mapasok dito muna tayo sa labas guys. Alright, ang ganda ng panahon guys, oh. Alright, yan pala yung bahay ng tiyuhin ng asawa ko kay Tito Leo. Ang dami siyang pananim dyan guys, oh. Yan, ito yung bahay nila Kuya Bert, pinsan, pinsan ni ano, ng asawa ko yan, oh. Oh, ang cute ng ano. Ang cute ng bomba guys, oh. Puso. May silong, may payong pa. Ito yung bahay ng papa ng asawa ko, yan oh, second floor. Tsaka meron silang kotse. Ito bahay ito ni uh, sa kapatid ng ano, papa ng asawa ko kay Tito Rene. Yan oh. Ito yung pinakalumang bahay nila dito. Matagal na itong bahay nito guys. Yan oh.
Yan, doon naman yung highway. Nasa gilid lang kami ng highway guys. Yan oh, alright. At yun naman yung humble house ni Y T Man. Yan yung bahay namin guys, yung pula, yung ano, yung yung ano, yung bubong, yan oh, yung pula, yung bubong, yan yung bahay namin. Right, napakasimple lang ng bahay ko guys oh. Huh? Simple lang yung bahay ni Y T Man. Ito, mga bulaklak na asawa ko guys oh. Napakagandang bulaklak. Hello, yan oh. Mahilig kasi sa bulaklak yung ano, asawa ko guys eh. Wow, amazing. <laughs> So balik tayo. Balik tayo guys dito sa ano. Dahil balik tayo dun maya maya. Pasyal ko muna kayo dito kay Tito Leo. Yan guys oh. Daning badaming pananim dito si Tito Leo. Masipag kasi yung mananim mo. Lawak yung bako ano dyan, mga taniman ng gulay. Diyan lagi ng ano, nahingi yung asawa ko ng gulay kay Tito Leo. Daming manok guys oh. Manok. Alright. So dito tayo guys sa loob ng bahay. Ano? Meron pala akong ipakita sa inyo yung bagong bili na asawa ko. Di siya nagsabi sa akin kanina eh. Nagulat lang ako dahil ano, nagkaroon, nagkaroon na. Yan. Dito pala sa ano guys, itong C R namin. Yan oh. Yung C R kasi namin guys, biglang nagkaroon ng ano, ng shower. Ay guys, ito ah. Ay, ay. <laughs> Ang, ang lakas nila oh. <laughs> Nalaglag pa. Anong nangyari ito? Di pala yun, ganun. Sinasabit pala to guys. Galing na sa guys. So, meron pa siyang mga lagayan ng toothpaste o toothbrush. Lagayan ng sabon. Napaka-organize yung ano niya dito. Parang meron siya dito mini tindahan dito sa kanyang ano C R guys. Oh. Grabe no. So dito naman tayo sa mahiwaga nating kusina. Ayan doon sila commander oh. At ng mga anak ko kumakain sila guys. Kaway kaway anak. Hello, yan oh. Yan si commander nagugutom na yan. Tsaka nagsasaing na rin pala ako. Yan, hinaan ko lang. Kasi nagugutom na kami. Pero yung commander ko, wala na, di na kami naantay kasi nagugutom na daw siya. So ngayon guys, yan, balik na ako sa paglalaba. Yan, nagmikos-mekos pa yan ah. Mekos-mekos. So ngayon ako nang magpatuloy ng ano paglalaba dito. Alright, so hanggang dito lang ang video ko guys. Sinishare ko lang yung ganap ko dito ngayong kakarating ko lang dito sa Pangasinan. Yan, maraming salamat sa inyong suporta guys. At ano, God bless sa ating lahat. Mabuhay!
Ah.